We are now getting ready for the ball. Actually, it's starting. But here I am. I don't know what's happening, but let's just pray. Abot tayo sa live. <laughs>
Halos mabaliw sa kilig ang mga fans nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa isang video na ibinahagi ng aktres sa Instagram kahapon. Makikita sa video ang preparations ni Kimmy para sa A B S C B N Ball twenty twenty-five na ginanap last Friday sa Solaire Resort North. It really does take a village to prep for a night like this. And I'm beyond grateful to have the most amazing team by my side. Thank you all for your time, talent, care, and for making sure every detail was perfect. From head to toe, inside and out. Bahagi ng caption ni Kim. Nagpapasalamat din siya kay Paulo na bahagi rin ng video niya. Special shout out to Paulo Avelino for being such a sport and embracing his low-key inner TikTokerist in the making. Saad ni Chinita Princess. Sa video ay makikitang sinundo ni Paulo si Kimmy sa hotel room nito para pumunta na sa ballroom ng A B S C B N. Say ni Paulo kay Kimmy, "Patingin nga ng suot mo." Ipinakita naman ng aktres ang gown niya, tumalikod pa siya para ipakita na backless ito na tila ipinapa-approve niya kay Paulo. Sinipat-sipat naman ni Paulo ang gown na parang chinecheck mo na niya talaga. Mukhang approve naman kay Pao ang backless gown dahil ang sumunod na eksena ay magkasama na silang pumunta sa ballroom. Sa totoo lang, nung pagkakasabi ni Paulo ng patingin nga ng suot mo, ay hindi to ng magkaibigan na gusto lang makita ang suot ng friend. Ang dating ng dialogue ng aktor ay gusto niya munang i-check ito. Na napansin din ng mga fans, of course, kaya naman sobrang kinilig sila.